Dito kami sa forest. Hold, kuya. Shh.
This car, kuya, big car, big car.
You hold, kuya. <laughs>
Yeah.
Kuya. So, dito tayo sa forest. Ayan. Ate.
Yeah.
<laughs>
No, there's no problem at all. Now, if you want to do the whole circuit at the end of the top driveway, there are steps that you can just going down.
Yeah.
Pwede yan. Tama. It's okay. Hey, this way. Ayan.
So, ito yung map, guys. Diba?
Mga picking flowers.
Ayan.
Winter.
Ang ganda ng ano ngayon. Ang ganda ng weather. Kaya, naka-decide kami na magpasyal dito sa park. Malapit lang din to sa bahay. thirty minutes. So, ayan. <laughs> Tuwang-tuwa sila, mga maliliit. Look at the map. That's why we have the map.
We're at uh we are
So, ayan.
where's the park? Where this is the in our House, bridge, Japanese garden, and park. Then we might explore the
Ayan. Marami ding mga ano. Marami ding tao. Andun, oh.
Mas marami to pag pa-blossom pa lang.
Oh my.
Oo.
This one.
Kasi dito pwedeng mag-picnic. Dala ka ng baon, tapos upo-upo kayo.
Diyan kayo muna. Mami, picturean mo sila. Winter!
Ha? Saan?
After this one we go eat.
Oh, may snake sa cup niya, oh.
Oh, Hippocrates.
Ay, ang ganda ng flower na to.
Hmm.
Parang bell. Ayan, may mga ano. Marami din silang mga guest.
Maganda din dito, Daddy, kung talagang yung autumn kasi yung mga leaves. Ayan. Mumuni-muni ka dito.
Kalamansi, oh.
Meron? May kalamansi. Wow!
Yeah.
Bawal mag-pick ng flowers. Tignan nyo guys, ang daming mga surveillance camera.
May goldfish sila, mami.
Meron? Ano mga flowers?
Huwag ka na, Winter.
Ooh, what's that? Fish!
Nakatago sila dun sa ilalim. Hi, Fishy.
Oh my god, there's one that's far.
Meron din silang mga ibon. Ay, pares-pares sila, Daddy.
Oo.
No? Ayan o. Masyadong kita, guys. <coughs> Tayo dyan.
Dito, parang gusto ko dito.
Ganda ng fountain. Ganda mag-relax-relax dito, no?
Oh, a picnic.
Oh, may nagpicnic din dun, guys.
Wait, I'm seeing rules.
What is it, love?
Is there rules?
Which rules? Oh, yeah, yeah, that's rules. <clears throat> Ayan. Pero mas maganda siguro dito, guys, pag ano.
Diyan ka, mami. Picturean kita. Yung gano'n.
Doon?
Nandiyan na, tingnan mo.
Kalagay? Ah, okay. Sige, go down.
Oh, careful, Winter.
Careful.
Winter, slowly. Slowly, no running. Okay? No running. Slowly. Ate, no running.
So, nandito na tayo sa forest area.
Dulas, ha? Diyan na. Slowly. Slippery, darling. Too much um, algae, oh.
Ayan, tignan niyo. Pababa talaga yung daan niya. Parang ito yung mini forest ng park. Mini forest ng garden. Ayan. Dito tayo dumaan, guys, kasi sabi doon sa map, meron doon ano dito. May creek. So, check natin. Ayan. Forest na forest talaga siya.
Hirap mag-maintain ng ganito, no? Pero marami din namang pumupunta. Yun, oh. Kaya, ano din siguro sila. Ah, bawi na din siguro sila sa entrance. fifteen dollars yung entrance. Yung mga bata, walang bayad. Hmm. Ayan, tingnan nyo guys. <laughs>
Yeah. So we're gonna see the creek.
Talagang mini forest siya. Narinig na namin yung water dun. Kasi nga may creek. First time din namin pumunta dito eh. Pero malapit lang to dati sa bahay namin, Wooden. Mga ilang minutes lang, wala nga thirty minutes. Pero ngayon, sa next town kami nakatira. Medyo thirty minutes yung layo. Diba? Ganda din dito. Kung gusto mong mag-relax, tamang ano lang, hiking, ayan. Tamang hiking, nature tripping, ayan, pwede kayo dito. So, ayan na yung creek, guys. Maliit lang. Ayan, oh. Ayan sila. Mini forest talaga to siya. Ayan, pwede palang mag-ano, ayan yung may water, oh. Diba? <clears throat> Ayan na pala yung water, eh. Ayan yung maliit na creek. Pero hindi, ano, pwede ka man pumunta dun, pero hindi ka talaga pwede makapagtampisaw. So, ayan, mini forest talaga siya, guys. Nasa ilalim kayo ng mga, mga fern. Ayan, nalaki ng mga fern nila, oh. Yung talagang makikita mo sa forest. Diba? Para kayong nasa ano, yung ano ba yung movie na yun? Avatar. <laughs> Diba? Ayan. Ayan, may maliit na bridge. Ayan. Connected dun sa may ano, sa may water. Eh. <laughs> May mga ano-anong mga puno, guys. So, talagang as in. Oh! Nandun sila ni ate, naririnig ko na nasa taas. <laughs> Ayan, oh. May mga ahas kaya dito, nak? Daddy, may snake kaya dito? Ayun na sila, paakyat na sila ulit, guys.
Okay,
<laughs> Ha?
No, no.
Hi! No, no daw, Daddy. <laughs> Hi! <laughs> Sila ni Daddy. <laughs> Paakyat na kami ulit, guys. Andito kami sa bandang ilalim ng ano, gilid ng mountain. <clears throat> Nakapagod din, oh, pero syempre worth experience to, guys, kasi para relax relax, ganyan. Yung mga bata, nature nature. Hindi puro iPad iPad lang. Bonsai.
Giant?
Giant. <laughs> Bonsai.
Bonsai.
Parang Japan.
Ayan o, doon sa bilog ko pwede pa.
Oo nga, parang Japanese ano nila to, no?
Ayan o, bonsai.
Ayan no, mga bonsai, oh. Oh, di ba? Dami mga bonsai.
Oh, I see.
Hiningal na ako.
No?
What is it?
Here. Whoa. Whoa.
Ayan, oh.
Ayan o, dyan ka ba picture oh.
Japanese ano.
Oh,
What is it, love? You will lose?
what's up?
Careful.
Careful. <laughs>
Careful.
That?
One. Mami, hawak mo nga itong map.
Parang Japanese, Japanese style na Korean, Korean, no? May mga ganito, ganito.
One, two. Hop again. One.
<laughs> Careful, ate. Oh, you go na.
Try it.
Move, move, move forward.
Guys.
<laughs>
One, two, three, jump.
Rabbit, rabbit.
One, two, three, jump.
Yan, medyo malalim din siya, in fairness, oh.
Bamboo.
Mm.
I see bamboo.
Ah, very good.
Yeah, use a bamboo. Yeah.
Oh.
Hindi tayo pupunta doon.
What?
Yung mga bonsai, oh. Ano meron nandun sa kabilang side?
Bamboo. Um, um.
Parang wala na.
Ayan, mas, ano, oh, small, ano,
Hindi.
Mga bonsai.
patok.
Pupunta doon pang ikot dun sa...
Maple lang, nak. Pabalik sa maple.
Oh, the Japanese bread.
Ah, Japanese, ano nga pala to. Ayan yung ano nila, oh.
Pinunta na natin to.
Grotto.
Alin yan, nak?
I see the Japanese bread.
Maple?
Dito tayo sa may maliit na garden, guys. Shin-shape talaga nila yung mga halaman. Tignan mo, shape na dolphin. No.
Mashimi, mashimi.
Tapos yun, oh, bear.
Dinosaur.
<laughs> Naka-shape na bear. Naka-shape na elephant. Giraffe.
Whoa!
Galing. Pero hindi pa masyadong ano. Yung iba hindi masyadong na-shape.
Duckweed ang tawag dyan.
By the way, uh, I saw, I saw that in the video.
Apat ang dyan eh.
Like, I saw those
Bakit?
Picture.
uh, green things in the video. I saw those green things in the video.
So, oh.
By the way,
Hindi natin ano.
Wow.
I saw those green things in the video.
Let's go.
Alright, so up, up.
Green things.
Then they just uh shaped it
Oh.
into uh something.
Go to your right.
Ayan.
We'll check later. We'll go this way.
Pabalik na tayo sa taas. Kasi kanina nandun tayo sa pinakababa talaga. O dun may garden din. Galing oh, nakaano siya oh. <laughs> Naupo siya na. So ayan guys, meron din silang museum, ayan. Pero parang booking ata yan siya, kaya hindi tayo pwedeng pumasok. Kasi walk-in lang tayo ngayon eh. Oh, what's in there?
Nadulas yung tubig mo, algae.
Nadulas na sugat siya?
Yung nagganon siya, ganun, ano,
Ah.
So disgusting. The water's clean.
Yeah, too much algae, love. Isip ko parang mali yung pinaradaan ko ah.
Bakit? Malayo?
Hindi, ginoveran ko yung yellow sign. Tara, baka may ticket pa tayo doon.
Ah.
Let's go.
Ayan, gusto nila ni Summer mag-park. Kaya, dito na lang kami kumain sa park. Bumili na lang kami ng pagkain. Fish and chips, then burger. Daddy, yung ano ni ate, oh. Burger ni ate.
Chips lang yan.
At chips lang ba yan?
Ganito yung sa kanya eh.
Nandun siya sa Flying Fox.
<laughs> Tapos, yung cake.
Baka malaglag.
Yung kami yung cookies. Yeah. So, nandun na sila, guys. May park dun. At least, happy yung Sunday nila. Kalawas sila daddy na.
Hmm.
Enjoy sila. Ate naman yung tayo, enjoy. <laughs> Kain, kain.
No.
It's alright.
What is it?
<laughs> Takot siya. Yan yung park. Ayan lang kami kumain. Oh, what happened? Ah, sige, sige. So, ayan guys. <laughs> Si Kuya, ang nagbabantay sa mga kapatid niya. Ayan. Nagkapaglaro din siya dito sa park, which is, uh, masaya naman kami. Kahit na malaki na siya, daddy na.
Hmm.
<laughs> sixteen na si Kuya, magsi seventeen, pero hindi pa rin siya nag-aano, nagrereklamo na naglalaro, nilalaro, tsaka binabantay niya yung mga kapatid niya.
Ano? Swerte kami, malambing sobra siya.
Mm-mm. Kasi syempre guys, lalaki yung anak namin. Lalaki si Kuya. So iba yung lalaki tsaka sa babae. Yung babae yung ano mo, dalaga. Parang maintindihan mo pa eh.
Oo.
Na ano sa mga kapatid, magbabantay, ganyan, makikipaglaro. Pero yan si Kuya syempre lalaki. Pero ano talaga siya, hands-on siya sa mga kapatid niya. Kaya swerte kami sa mga anak namin. Yan, tingnan mo, <laughs> maglaro siya. <laughs> Kaya kami ni Daddy, relax. Daddy na.
Mm.
Kami ni Daddy. Daddy, relax no.
Mm.
<laughs> Dalaga.
Chill.
<laughs> Dalaga siya, binata kami ngayon, guys.
Ginagawa ni Kuya doon sa tawid-tawid.
<laughs> Nakahanap kami ng babantay. Ayan, takot-takot si Winter dun sa ano. Merong ano dun eh, may tawiran dun sa may isla ni Kuya. Hmm. Nakatawid na siya. Ay, gosh, sa Diyos. Busog ako sobra. Tawid na siya na. Ay, Daddy. Iba yung color ng sky, guys. Oh, kasi nga may malapit sa bushfire. Sana maging okay sila doon. <laughs> Nag-ride sila. Takbo ka, Daddy. Paparide na si Winter. <laughs> Yay! <laughs> Oh, di ba na ano siya, yung puwet niya na dudulas.